Hi guys! This is Greeny Thumb and ngayon guys, nandito kami guys sa Golden Field, sa Aboy's Restaurant. Dito kami guys mag-lunch. Yan, ito guys, ang ganda ng kanilang structure ng kanilang restaurant. Kasi marami guys na mga tanim. Oh, wow! Wow guys, ang ganda. Ito to, mga saging-saging ito guys, oh. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Wow, ang ganda ng bulaklak niya guys, oh. Yan. Yan, ang ganda ng mga bulaklak nila. Yan. At saka ito guys. Wow, ayan lang, ang ganda. May koi. Uy, ang laki ng koi, oh. Hello, koi. Uy, saan ang koi? Ay, ang ganda guys, oh. Ayan, maraming mga plants. Ayan guys. Ang ganda ng plants guys. Maraming mga water lilies. Ayan na, panben, oh. Ano ba yan na bird's nest. Buti kasi yung bird's nest nila dito sa pulo lang mga koi, oh. Mga lalaki, oh, ila, mga lalaki ng mga koi. Saan ka na, koi? Ito, uy, hello. Ang daming koi. Wow, ang ganda, guys. Color orange. Yan, may color yellow. My favorite one, color yellow. Yan. Wow, mga laki. That's a koi. Saan ka na color yellow, koi? Wow, golden koi. Hala, ang cute-cute nila, oh. Hala. Pa, oh. Pa, koi pa, oh. Wow. So, nandito sila sa ilalim ng saging-saging plant. Ayan, may mga bulaklak. Ayan. At saka doon, guys. Ayan. Hoy, dagko. Ato ang golden pa, oh, nami pa itong color yellow. Wow. Na, dagko na. Pareho to sa ano, Circle Inn. Isa na sila gulo sa Circle Inn. Hala, uy, kadako pag ito po, oh, itong pinakadako. Wow, ang laki ng koi.